Napuno ng takot ang dalawang estudyante sa Caloocan matapos muntik ng matangay ng isang lalaking umano'y namimiss lang ang kanyang mga anak. Balitang umaabante mula kay Janze Makahilas.
Arestado ang isang lalaki matapos na magtangkang mandukot ng dalawang batang estudyante sa Maypajo, Caloocan City. Napag-alaman na taga Santa Ana sa lungsod ng Maynila ang suspect at kasama nitong babae na hinahanap naman ng mga pulis. Nangyari ang insidente sa labas ng eskwelahan kung saan nagsisimula ng magsiuwian ang mga estudyante dakong alas onse ng umaga. Mabilis na nakapiglas ang babaeng grade five student at niyakap ang barangay tanod na si Bernie Nakubuan habang sinasabi na hindi nito tatay ang humahatak sa kanya.
forty-five po, uh, bigla po narinig po ako ng ingay, bandang nasa gilid ko lang po. And then, tapos, nakita ko na yung bata, hinihila-hila ng lalaki na hinahatak niya na pinipilit isama po. Ngayon, nung naalarma po ako at bigla po ako tumayo, nung nilapitan ko po yung lalaki, sabi ko, bakit niyo po hinahatak yung bata? Ang sabi niya po eh, alam ko.
Habang ang grade four student na lalaki ay nakipiglas din at tumakbo papasok ng eskwelahan dahil sa takot. Ayon sa chairman ng Barangay thirty-five, Maypajo, Caloocan na si Arnold Arenas, kinatuwiran sa kanya na suspect na namimiss nito ang kanyang dalawang anak kaya tinangka niyang dukutin ang dalawang estudyante.
Nung paglapit sa kanya, tinanong siya na ba't inaano mo yung bata? Eh sabi ng bata, hindi ko tataya, hindi ko tataya. Kaya ngayon, dinampot siya ng mga ng tanod. Nag-iisa nga lang nung una. Kaya nung hinatak siya, nagkagulo na rin yung mga tatay. Kaya nagkaroon ng komosyon dyan sa labas na binugbog siya, pero naawat naman ng mga tanod natin na ipasok dito sa barangay. Kaso nga lang, talagang halos patay ng taong bayan. Umag, yung tangali talaga punong-puno ng tao yan. Grabe yung tao dyan na talagang kasi nga yung mga balitang kinukuha ng mga
Trauma umano ang dinanas ng dalawang bata na edad labing isa at siyam na taong gulang na nag-aaral sa Maypajo Elementary School. Paalala ng mga otoridad na sunduin at ihatid ang kanilang mga anak sa eskwelahan para na rin sa kaligtasan ng mga ito. Ako si Janze Makahilas ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.